Pulley nga NMAX, modified NMAX na tama na pod ang iyang mga kare bola. Kani kay dugay-dugay na pod, hilis-hilis na iyang lining, hapit na magkuan sa bakal pod. Ngano gitauran ani? Kasagaran ginawa ma encounter ani sa mga service nako. Murag kaupat na ko kay inani nga ano. <laughs> Wala gid kay power ani. Samot og tungason kayo. Wa na ka. May buong kang ano, gautong man. So, wow.
Basta
Nindot sa panahon. 8.9 kilometers. 9 kilometers na rin yan. Low tide nga pala ngayon. Malamig dito kasi ano, open, nasa gilid ng dagat. So dito nga pala sa Talisay. So di ka pwedeng, ano, may nanguhuli dito rin. Di ka pwedeng pumunta dito ng left side na lane. Meron naman dito pang motor talaga. So ito dito. Dito ang ayan, dito sa motor. Pumapasok. Maliit lang kasi yung daan eh. Itong side na ano, three lane, pero hindi naman malalaki na lane talaga. Good day, mga kabuhay motovlog. So natay gi servicean diri sa may Mingla. Aran. So gi-check nato. So kani nailisan na ni siya bearing. So then i-check nato ang CVT.
Meron
Shout out kay boss. <laughs> Tagi.
So atong i-check ang kuan ani kay nay gaungot, murag gautong. Ari boss ay. Awa. Unang ga bangga ani. Mo ni siya nga usahay mo kuwan. Nawa, bangga. So aron makita na to ang diferensya gyud, ato ning baklason ang iyang CVT. Kay usay magkadugay, pila ni katuig, boss? Mga 1 year, no? Pero na tan-aw ani mga pila na ka months?
Murag lasa ni Kim, murag
Mga abot nag 5 months, 6 months?
Sobra na.
Sobra na. Mga nasa 8 months siguro.
Nga na.
So mga 8 months wa pa na baklas balik, so atong i-check. Kay na siya gasabit. So aray, murag na siya tama oh. Gasabit sa kani nga kuan. Ara. So ablihan sa nato. So kani naablihan na nato ang iyang pulley nga NMAX, modified NMAX na diay ni siya. So ang kuan lang, wala ni siya tangtanga, mo ni siya mo bag dire kani. So medyo kuan na, tama na pod ang iyang mga kare bola. So ilis tag bola kani kay dugay-dugay na pod, hilis-hilis na iyang lining, hapit na magkuan sa bakal pod. Pero pwede ra nato kuan eh, depende kay boss ani ron, either atong swapan og ahit-ahit nga kani kay slide na pod, na hilis na iyang kuan, iyang groove. So mo ni tabo ato sa ning cleaningan aron karaan na ni.
Oh.
Kato na ito ipuli giatot kani, boss. <laughs> Di ni siya pwede kay pang kuan mo ni, pang Mio. So wa na igbirit nimo, wa na ikusog. Lagawa gid ang mekaniko ani. So awa ang ending, gitauran siya og NCY nga pang Mio. So ang kusog sa ER150N wa na kay ikabirit kay mas taas ang unsay tawag ani, center spring, mas ma-RPM. So igluba gani, wa na, sagad na dayon. So mo ni matabo sa mga Magpataod nga dili sakto ang pyesa nga itaod. Ana, Mio, pang Mio 125. So dapat katong either katong stock, mas okay pa ganing stock or lahi nga aftermarket o pang one pang click 150 na mo na siya. So change natin na. So ayun, shout out kay Kois ja, shout out ya. Then sa mga ka-group natin diyan, shout out. So mag-ilis ta ni kuan kani. So ilis ng lining niya. Then magkuha na lang ta ni. Palit na lang tag bula. Nahutan ko bula sa NMAX. Yan. Tak. So wa kani banat ani sa belt, wa na, oh, nubo na kayo. Kani pwersa pa ning stock kay taas. Mas kusgan pa ni siya sa RPM. Mas more RPM, mas power. So ngano gitaoran ani? Kasagaran ginawa ma encounter ani sa mga service nako. Murag kaupat na ko kay inani nga ano. <laughs> Wala gid kay power ani. Samot og tungason kayo. Wa na ka. May buong kang ano, gautong man. So, I-change na lang nato ni.
Sa kuan ba sa Happy Valley bitaw.
Aron ang stock. Stock na lang kay aron nga mas nindot. So, yan, okay na. Cleaning na, limpyo na. Puti na. Ilis na tag bulang 13 grams. And totally pulley. Pulley ni siya modified. So ang stock wala na. Then ato na lang ning gikuan kay kuyaw kayo ang gipuli man gud ani gud kare. Wa nay power. So ato ning papawiron ron. Ato ning padambahon. So ilis tag lining rubberized tin kana. So ato nang i-assemble. So, okay na. Okay na yung flow. Ayan. Ting.
Okay na ang performance. Oh, dutag ko ano eh. Gaan kayo. Mura na Max. Mura Max. Oh. Nindot kayo eh. Ah, nindot na. Kusga na kayo. Di lang mo function ang kuha na ani. Oh, kusga na kayo. So, ang gi-change lang nato ni kay rebond lining, ang pulley set kay NMAX, then ang bola is 13 grams straight. Ayan. Murag NMAX kaya padagaan no? Oh. Oh, kusog kayo. Wow. Luta padagaan no eh. Nice. So, mo ni atong gi-set up. Naka-regroove na ni siya pero medyo hilis-hilis ng groove. Tapos yung center spring, binalik natin yung stock kasi yung nilagay yung sa Mio i 125. So okay na.
Yawa mo mag NMAX na. Nindot na. Paisa kayo. Nabagay ang 3C. So shout out kay boss. Ayan. Sulit na sulit. Di na maglisod si boss sa kwan, sa tungas ani. Kusga na pagbalik.
Dapat yung mga pabolt pa sa yung mga bolt. Ah, kanang dire.
Ah. Oh, wala na taga.
Pwede na nahulog.
Ah, wala ra pod. <laughs> Mayo ra pod.
Okay na no?
Oh, okay na kayo. So, human na tag service. Satisfied na si boss sa iyang AR. Parts na kayo. Mo daga nagmurag NMAX.